So what's up mga ka-idol, Mamay Jasper Works nga pala muling nagbabalik kami. Panibago na naman tayong gagawin dito. Meron tayo ditong Wave I one two five mga ka-idol. Ang problema nga pala nito ay umiingay daw yung makina kaya dinala po sa atin para ipagawa. So pakinggan nyo po mga ka-idol at papaandarin po natin kung gaano po kaingay. Pakinggan nyo po mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, kung mapapakinggan nyo kung gaano kaingay na yan, aayusin po natin yan, itatap overhaul po natin muna yan para makita po natin kung ano po yung naging problema niya. So bago nga pala natin ito umpisa, kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, please like and subscribe at huwag nyo na rin po kalimutan i-hit ang notification bell para lagi kayong update sa mga video ko i-upload. So yun lang po mga ka-idol, tara umpisa na natin to, let's go! So ito na nga mga ka-idol, baklasin na natin at para may top overhaul na po natin. Yan, tanggalin lang natin itong gripo ng karburador at saka itong cam sprocket cover mga ka-idol. Tapos itong tapet, yan, tanggalin din natin yan mga ka-idol. Tapos tanggalin na natin itong cam sprocket mga ka-idol, eight millimeter lang po yung tornilyo niyan. Tapos itong tensioner mga ka-idol, tanggalin na rin natin. Tapos gamit tayo ng long nose, kunin natin yung cam sprocket mga ka-idol. Tapos tanggalin na natin yung cylinder head, twelve millimeter lang po yan mga ka-idol. Tapos ito na nga mga ka-idol, natanggalan natin yung cylinder head. So dito mga ka-idol, tanggalin natin itong cylinder block. Makikita na po natin dito mga ka-idol yung sira. Yan, okay pa naman tong piston.
Ayan, tingnan natin to mga ka-idol, kalugin natin. So dito mga ka-idol ay nakita ko na nga po at ang maingay po dito ay sigunyal. So yung connecting rod po mga ka-idol ang umiingay at saka yung dalawang side bearing nito mga ka-idol, matic yan, papalitan na natin yan. So ang gagawin natin dito mga ka-idol ay ibabakin na natin to, ibababa na natin yung makina niya mga ka-idol. So baklasin lang natin tong crankcase cover dito sa may magneto mga ka-idol, eight millimeter lang po yan mga ka-idol. Tapos sunod natin mga ka-idol ay tanggalin natin tong magneto syempre. Yan, seventeen millimeter lang yan, tsaka puller lang po mga ka-idol. Yan, naluwagan na natin yung magneto. So tanggalin na natin tong magneto mga ka-idol. Yan, natanggal na natin. Tapos yung lock ng timing chain yan mga ka-idol para mabunot natin yung timing chain. Tapos ibalik natin, higpitan natin. Tapos tanggalin natin dito mga ka-idol yung mga socket ng cambio mga ka-idol. Tapos dito naman tayo sa clutch side mga ka-idol, tatanggalin din natin to mga ka-idol. eight millimeter lang po yan, mga tornilyo niyan. Yan, luwagan natin, tanggalin natin tong crankcase cover mga ka-idol. Ayan, pukpukin lang natin ng mallet. Hindi, nugutin natin mga ka-idol. Tapos tatanggalin natin to mga ka-idol, yung clutch lining. Tatanggalin natin yan lahat. Tsaka yung clutch matic mga ka-idol. May lock nga pala yung tornilyo niyan. Luwagan lang natin. Tapos sugutin na natin mga ka-idol. Yan, natanggalan natin. Tapos sunod natin tatanggalin mga ka-idol tong sa kambyuhan po mga ka-idol. Kailangan tanggalin din po natin yan. Yan, basa-basahin lang natin lang yan. Nabunot na natin mga ka-idol. Tapos sunod natin mga ka-idol itong sa cambio niya mga ka-idol, sa shifting port. Yan, yung mga gear, tanggalin natin yan mga ka-idol para hindi po malaglag. Tapos sunod natin itong starter, gutin na rin natin itong mga ka-idol. Yan, ten millimeter lang po yan mga ka-idol. Tapos bunutin natin, pukpukin natin ng rubber mallet po mga ka-idol. Hindi po natin mabunot yan. Nagpatulong na tayo dito sa aking pamangkin yan, natanggalan natin mga ka-idol. Tapos ang gagawin natin mga ka-idol, tanggalin natin itong tungtungan para matang-, maluwagan po natin yung mga ehe nito, yung tornilyo ng makina mismo mga ka-idol. fourteen millimeter lang yan. Yan, naluwagan na natin lahat. So hugutin natin yung mga ehe mga ka-idol para maibaba natin yung makina. At makuha natin yung crankshaft.
Yan, ibaba na nga natin mga ka-idol. So dito mga ka-idol ay tanggalin na natin itong mga eight millimeter nito tornilyo mga ka-idol. Yan, tanggalin na lang natin lahat. So para mabaak na po natin mga ka-idol to at makuha natin yung crankshaft, yung sigunyal po mga ka-idol. Tapos itong mga gear, ingatan nyo lang po. Yan, may mga washer po yan mga ka-idol. Ito po yung sa kicker. Yan, tabi lang po natin dito mga ka-idol. Tapos itong mga gearing na to, ingatan nyo po at may mga washer po ito mga ka-idol. Yan, tanggalin din natin to lahat. Tsaka yung mga yung shifting port, yung mga gearing, tanggalin natin mga ka-idol. Lilinisin po natin mamaya mga ka-idol lahat bago po natin ibalik. Yan, natanggalan natin. Tanggalin din natin to mga ka-idol. Tapos ito naman mga ka-idol, ay tatanggalin natin yung pump ng langis, itong bomba mga ka-idol. Yan, ten millimeter lang po yung tornilyo niya mga ka-idol. Lilinisin din natin niya para maganda naman bumumba. Tapos itong crankshaft, tanggalin na natin yan. Gumamit na ako ng T-rings. So maganet, yan, natanggalan na natin yung sigunyal. Ito po mga ka-idol yung problema niya. Ito, pakinggan nyo po kung gaano po kaingay. Yan o. Ayan po yung umiingay dyan mga ka-idol. Pati yung dalawang side bearing.
Balik ka na rin ng side bearing.
Yung humihinghing po mga ka-idol, yung tunog hinghing. Tapos yung tunog lagutok naman mga ka-idol ay yung connecting rod. Kaya papalitan na natin yan mga ka-idol. I-check ko muna itong mga bearing dito kung may mga alog ba or kung may papalitan tayo dito mga ka-idol. So okay pa naman to mga ka-idol. Dito naman po sa kabila, tingnan natin. Ayan, okay pa rin naman po itong mga side bearing dito mga ka-idol, yung mga bearing ng crankcase na to. Tapos susunod natin mga ka-idol ay lilinisin natin yan. Tapos dito nga pala mga ka-idol, yung cylinder head. Ito mga ka-idol, yung cylinder head dito mga ka-idol ay check din natin yan. Magpapalit din tayo dito sigurado mga ka-idol ng yan, cam bearing. Papapalitan na rin natin mga ka-idol ang cam bearing. Papabila natin sa may-ari. Tapos ito na nga mga ka-idol, hindi ko na nga pinahaba yung video, nalinis ko na nga pala lahat. Nalinis ko na yung crankcase, yan. Pati yung sigunyal mga ka-idol, nandito na, napagawa na natin. So ito na nga pala mga ka-idol, yung sigunyal na pinagawa natin yan. Bago na po yung dalawang side bearing niyan at saka connecting rod mga ka-idol. So napabalance na rin natin to. So aabutin tayo ng gabi dito mga ka-idol, hapon na kasi. Tapos ito yung pinagpalitan mga ka-idol, dalawang side bearing. Tapos nandito yung connecting rod. Ayan, may tama na po ito mga ka-idol, kaya po ang ingay.
Tsaka yung side bearing, maingay na rin mga ka-idol. Yan, ito po yung roller rocker arm po mga ka-idol. Papalitan na rin po natin yan. Nagpabili na rin tayo. Ayan, cam bearing. Tapos ito naman yung roller rocker arm po mga ka-idol. Magpapalit na rin po tayo niya kasi may tama na yung roller rocker arm niya mga ka-idol. Tapos valve seal mga ka-idol, syempre papalitan na natin yan. Tsaka overhauling gasket. Yan, kompleto na po yan mga ka-idol. Ayan po yung mga ikakabit natin, ipapalit natin mga ka-idol. Yan, pang Wave one two five, magandang klase po ito mga ka-idol na gasket na ikakabit natin. So dito na nga mga ka-idol at ikakabit na nga natin yung mga gearing. Tapos ito nga pala mga ka-idol yung gagamitin natin langis, Petron. Yan, ayan yung binili ni boss na Petron. Tapos dito lagyan lang natin ng konting langis yung mga gearing. Basa-basahin natin yan bago natin ikabit yung gearing mga ka-idol. Yan, kabit na natin tong mga gear mga ka-idol. May mga washer nga pala yan mga ka-idol. Yan, langisan lang po natin mga ka-idol. Ayan, kabit natin tong shifting port. May dalawa, may isang maliit dyan at saka isang malaki mga ka-idol. Hindi naman kayo malilito dyan kung paano lang to ikabit mga ka-idol. Tapos nilangisan natin tong pin. Tapos ang gagawin natin dito mga ka-idol ay babasa-basahin lang natin to ng konting langis para naman yan, bago natin ikabit. Yan, basahin muna natin lahat ng langis para pag umandar yan mamaya mga ka-idol ay basa na po ng langis, maaluwan na po ikutin. Tapos punasan natin to at didikitan na po natin ng beta gray mga ka-idol. Yan, kailangan po natin ilagay yung dowel nga pala. Yan, wag na wag nyo kakalimutan mga ka-idol yung dowel. Yan, ay tatanggalin po muna pala natin ito mga ka-idol at lalagyan po muna natin ng pandikit. Yan, pandikit po natin dito mga ka-idol ay beta gray po, liquid gasket. Yan, dikitan lang natin ng liquid gasket mga ka-idol para sure na walang tagas. So yan, pag nalagyan na po natin ng gasket mga ka-idol, kabit na po natin yung dalawang dowel pin. Yan, ay kabit na natin yung dalawang dowel pin po mga ka-idol. Tapos initan na natin tong crankshaft po mga ka-idol, yung pinagkakabitan po ng crankshaft bearing. Yan, initan lang po natin.
Para napakadali po nitong isalpak mga kaidol pagka ganito po ang ginagawa, iniinitan po mga kaidol. Kailangan po mainit na mainit mga kaidol bago natin isalpak yung sigunyal para po napakalwan po mga kaidol. So yan na nga po mga kaidol, nainitan na po natin. At itry na po natin mga kaidol isalpak yung sigunyal mga kaidol. Ayan, isalpak po natin mga kaidol. Yan, kung makikita nyo naman mga kaidol, napakadali po nung sinalpak ko. Tapos kabit natin tong sa kicker mga kaidol, yan. So ikakabit naman natin dito mga kaidol tong kabilang crank at iinitan din po natin to mga kaidol. Kailangan po mainit na mainit bago po natin ikabit mga kaidol. At isalpak po natin. Yan, initan lang po natin na mabuti mga kaidol. Yan, tapos na tayo mag-init mga kaidol, isalpak na natin tong kabilang crankcase mga kaidol. Yan, gamit lang tayo ng mallet mga kaidol. Yan, isalpak na natin. Yan, iikot natin mga kaidol. Napaka, napakatining po niya umikot mga kaidol. Tapos ikabit na po natin yung mga tornilyo nito mga kaidol. eight millimeter lang po yan. Kompletuhin nyo po mga kaidol ang tornilyo nito. Yan, pag nagkakabit po kayo ng tornilyo nito, dapat po kompleto para wala po siyang tagas. So ang gagawin natin dito mga kaidol, at higpitan na po natin. Yan, higpitan po natin isa-isa mga kaidol. Ayusin ko lang itong camera para kita nyo. Ayan, higpitan na po natin mga kaidol. Higpitan po natin lahat mga kaidol. eight millimeter. So yan, higpitan natin mabuti. Double check. So pag mahigpit na mga kaidol, yan, nahigpitan na natin lahat. So pinaikot ko po at yan, ang ganda po ng ikot niya mga kaidol. Tapos yun mga kaidol, dito nga pala inabot na tayo ng gabi at may inuna pa akong gawin mga kaidol. Kaya itutuloy na natin to mga kaidol. Kabit na natin tong clutch housing. Yan, at saka tong primary clutch mga kaidol. Ituloy na po natin to at may ginawa lang po ako kanina kaya na naputol po yung video mga kaidol. Tapos siya, ikabit na natin yung washer at saka yung nut po mga kaidol. Yan, siguraduhin nyo po may washer at saka nut. Yan. Kailangan po mahigpitan po natin ito ng mabuti mga kaidol para hindi po siya mangalas mga kaidol. Yan, nahigpitan ko na nga pala mga kaidol, hindi ko na kasi inyo napakita. Yan, nahigpitan ko na yan at siguraduhin nyo po nakalock yung lock na nut na to mga kaidol dito sa may primary. Tapos yan, ikabit na natin tong gasket. Yan, may gasket po yan dito mga kaidol. Para iwas po magdumi po yung langis mga kaidol. Nagkakadumi po ang kasi dito kaya po ito nilalagyan po ng gasket mga kaidol. Para naiipon po yung dumi dito sa may cap na yan, taklob na yan mga kaidol. Higpitan po natin, eight millimeter po yan mga kaidol.
So yan, nahigpitan na po natin. Tapos kabit na natin tong clutch lifter po mga ka-idol. Yan, kabit na natin yan. May triangle po yan dyan mga ka-idol. Tapos sunod natin, gasket. Yan, side gasket mga ka-idol. Tapos kakabit na natin tong crankcase cover mga ka-idol. Malinis na po lahat yan mga ka-idol. So gamit tayo ng mallet. Tapos yung mga eight millimeter mga ka-idol na tornilyo, ikabit na rin natin. At ating pong higpitan mga ka-idol. Yan, ayusin ko lang ang camera. Yan, higpitan po natin lahat. Yan mga ka-idol, tapos na po tayo maghigpit. Dito naman tayo sa kabila. Ikabit na po natin yung timing chain mga ka-idol. Unahin lang po natin itong timing chain mga ka-idol. Yan, ikabit natin. Yan, siguraduhin nyo lang mga ka-idol na nakatama sa sprocket mga ka-idol. Yan. Ay, tama na po natin mga ka-idol. I-lock po natin. May lock po yan dito para hindi po umalpas yung timing chain. Tapos yan, chain guide. Ikabit na natin yan. Yan, isalpak na natin mga ka-idol. Naikabit na natin. Inikot-ikot natin mga ka-idol. Tapos kabit na natin tong magneto. Yan, naikabit na natin magneto. At lagyan natin to ng washer. May washer po yan mga ka-idol at saka nut. So higpitan po natin seventeen millimeter. Yan, nahigpitan na po natin mga ka-idol. At inikot-ikot pa nga. Tapos sunod natin mga ka-idol at kakabit na natin yung block. Unahin lang natin tong gasket. Yan. Tapos ito mga ka-idol, yung piston. Kabit na natin yung piston ring mga ka-idol. Ay, kabit lang natin yung piston ring. Tapos lang isa na po natin mga ka-idol. Paikot. And then yung block mga ka-idol ay nalangisan ko na. Isalpak na natin ito mga ka-idol. Yan. Kailangan hindi po nagpapanapat yung mga gap para hindi po umusok mga ka-idol. Tapos kabit na po natin yan. Tapos siguraduhin nyo po mga ka-idol na nakakabit po yung pin lock po mga ka-idol. Ito po yung pin lock. Kabit na po natin. Yan, piston pin pala mga ka-idol. Tinutulak po muna natin. Tapos ito yung pin lock po mga ka-idol. Ayan po, ng, ayan po yung wag na wag nyo kakalimutan mga ka-idol. Ayan, isalpak na po natin mga ka-idol. Salpak lang po natin. Yan, isalpak na po natin yung block mga ka-idol. So itama lang po natin sa timing.
So sunod natin mga ka-idol ay kabit natin tong Bendix gear mga ka-idol. Yan. Yan yung Bendix gear ng one two five po mga ka-idol. Tapos sunod natin yung dowel, ikabit natin yung dalawang dowel. Tapos gasket po mga ka-idol. Yan, bago na rin po lahat yan. Gasket niya mga ka-idol. Kabit na natin tong cover po. Yan, crankcase cover mga ka-idol. Tapos yan, lagyan natin mga tornilyo. Siguraduhin natin kompleto lagi yung tornilyo mga ka-idol para iwas po sa tagas. Yan, higpitan po natin. eight millimeter lang po yan mga ka-idol. Higpitan po natin lahat. Layo ko lang tong camera ng konti. Yan, higpitan po natin mga ka-idol. Tapos next natin mga ka-idol, ito naman cylinder head. Ayan, pinapapalitan na po natin ito ng valve seal. Napalapat ko na nga pala mga ka-idol yung valve nito at hindi na po natin papalapatin mga ka-idol. Yan, papalitan po natin siya ng valve seal at saka ng cam bearing po mga ka-idol at saka yung roller rocker arm po mga ka-idol. Ayan po yung mga papalitan natin dito mga ka-idol. Yan, natanggal ko na po yung valve seal mga ka-idol. Kabit po natin tong binili. Yan, pang Honda po mga ka-idol. Lagyan lang po natin ng konting langis mga ka-idol para madali po siyang ipasok. Yan. Langisan lang po natin dito. Ay, ipasok po natin yung valve seal. Naipasok na po natin parehas. Tapos dito mga ka-idol ay lagyan natin ng kalang sa ilalim bago ikabit natin tong yung valve spring po mga ka-idol at saka yung valve block. Yan, langisan lang din po natin mga ka-idol para maalwan po siyang ipasok. Tapos gamit lang kayong T-rings at tuunan po natin. Yan, ikabit na po natin yung isa. Tapos dito naman mga ka-idol sa kabila, ikabit lang din natin tong valve spring at saka yung valve block po mga ka-idol. Siguraduhin nyo po na nakakabit. Tapos double check nyo po mga ka-idol kung talaga pong nakalock na po talaga mga ka-idol. Para iwas po na tayo matalsikan po tayo ng valve block mga ka-idol. Yan, siguraduhin lang natin ma na nakalock po mga ka-idol. Pinukpok lang po natin ng kaunti. Tapos dito naman mga ka-idol, tanggalin lang natin tong tirang gasket dito. Siyempre papalitan na rin po natin ito mga ka-idol. Isang set po yung gasket nating binili, overhauling gasket mga ka-idol. Siguraduhin lang natin tanggal lahat para wala po siyang tagas at hindi po siya kumawang mga ka-idol. Yan, tanggalin lang po natin itong tira-tirang gasket mga ka-idol para iwas tagas po. Tapos next natin mga ka-idol, itong roller rocker arm po mga ka-idol. Ito po dito, nagtabas po ako dito mga ka-idol. May tinabasan po ako dyan kasi hindi po siya napasok. Kaya ayan, tinabasan po natin yung dalawang, dalawang gilid po mga ka-idol. Hindi ko na lang po nabidyohan at gawa ng pong matagal po pagtatabas mga ka-idol. Ay, kabit na po natin itong roller rocker arm po mga ka-idol. Kabit natin yung pin. Tapos next natin mga ka-idol, ito namang bearing po, yung cam bearing, kakabit na po natin to dito sa may camshaft po mga ka-idol.
Ay, kabit na po natin tong cam bearing. Kabit na po natin yung cam bearing mga kaidol. Pukpukin lang po natin. Wag po sa gilid, sa gitna po mga kaidol ang pukpok. Tapos dito mga kaidol, kabit na natin tong camshaft mga kaidol. Yan, ikabit na po natin lahat. And then yung lock po mga kaidol, ayan, ayan po yung lock ng cam at saka ng pin. Yan, kabit na po natin mga kaidol. ten millimeter lang po yung tornilyo niya mga kaidol. Higpitan lang po natin. Yan, nahigpitan na po natin mga kaidol. Tapos kakabit na po natin to at lagyan lang natin to ng liquid gasket tong top gasket po mga kaidol. Ah, siguraduhin lang po natin malagyan na po natin lahat para wala po siyang tagas. Kasi hindi po pwede mga kaidol yung kasamang gasket, gawa ng stock lang po yun. Kasi ito pong motor na to mga kaidol ay naka fifty-seven millimeter po to. Kaya ito pa rin po yung gagamitin nating gasket. Itong top gasket na to mga kaidol. Kasi pang fifty-seven millimeter to na gasket po mga kaidol. Ang nakuha lang natin doon yung base gasket. Tapos kabit na natin tong top gasket mga kaidol. Yan, ikabit lang natin to mga kaidol tong top gasket mga kaidol. Siguraduhin nyo lang tong may mga dowel pin mga kaidol para tumama po siya sa guide mga kaidol. Yan, punasan lang po natin. Tapos kabit na natin tong top gasket. Tapos to mga kaidol, cylinder head, ikabit na po natin. Yan, okay na po yan mga kaidol. Malinis na po lahat yan mga kaidol. Tapos kabit natin yung mga tornilyo ng stud bolt po mga kaidol. Yan, may mga washer po yan. May tanso po dyan mga kaidol. Sa baba po yung tanso mga kaidol. Higpitan lang po natin ang ayos tong mga stud bolt po mga kaidol. Yan, twelve millimeter. Tapos dalawa dito. Dalawa dito sa gilid mga kaidol, eight millimeter po. Tapos dito mga kaidol, siguraduhin lang po natin naka-timing po bago natin ikabit yung cam sprocket po mga kaidol. Yan, kailangan po nasa letter T. Yan, kabit na po natin yung cam sprocket. Tapos yung may dot po mga kaidol, may palatandaan naman po yan dyan mga kaidol. Kabit na natin yung dalawang tornilyo, eight millimeter po mga kaidol. Yan, nakabit na po natin. Tapos yung tensioner mga kaidol, kailangan po natin ikabit. Yan mga kaidol, kabit lang po natin itong tensioner bago po natin higpitan yung dalawang eight millimeter mga kaidol para hindi po tumalon yung timing chain pag hinigpitan po natin mga kaidol. Yan, higpitan lang po natin to, dalawang eight millimeter ng tensioner. Tapos dito naman po mga kaidol ay baba natin yung screw. Tapos hinigpitan na po natin dito yung sa cam sprocket ng tornilyo po mga kaidol. Yan. Tapos dito mga kaidol, i-tune up lang po natin. So dito mga kaidol ay may clearance po ito na konti kasi naka-racing cam po ito mga kaidol. Yan, may karga po itong motor na to, naka fifty-seven big valve po mga kaidol. twenty-eight twenty-four po ang sukat ng valve niya to mga kaidol. Tapos yan na nga po mga kaidol, i-tune up lang natin to exhaust.
So yan mga kaidol, at tune up na po natin. Ikot-ikotin lang po natin ito mga kaidol. Try po natin iikot. Yan, tingnan po natin kung may bangga ba mga kaidol. So wala naman po siyang umpog, kaya okay na po ito mga kaidol. Kakabit na po natin mga kaidol yung mga cover na to at para masalinan na po natin ng langis. So yan, chinek ko lang po ulit yung clearance at ikabit na po natin yung mga cover mga kaidol para maisalpak na po natin to sa chassis. Ay, kabit lang po natin tong cover dito sa cam sprocket po mga kaidol. Yan, tamang higpit lang po pagka naghihigpit po ng tornilyo nito mga kaidol kasi nababasag po ito. Yan, naigpit na po natin. Tapos kabit na natin mga kaidol yung drain plug. Yan, ang drain plug pala nito mga kaidol ay alin na po at pinalitan na po ito mga kaidol. Binago na po yung drain plug nito mga kaidol kasi na lost thread po siya. Yan. Tapos mga kaidol, ang ikakabit na po natin itong tappet cap po para po maisalinan na po natin ng langis. Ay, kabit lang po natin bago na po gasket niyan, bago po o-ring. Yan, higpitan lang po natin. Alin po yung nakakabit dito ng tornilyo. Yan, higpitan lang po natin maayos mga kaidol. Tapos sunod natin mga kaidol ay sasalinan lang po natin ng langis. Ito po, Petron po yung gamit. Salinan na lang po natin mga kaidol. So yan mga kaidol, nagtira po tayo ng two hundred milliliters kasi one liter po yung langis na ito. eight hundred lang po mga kaidol ang laman ng Wave one two five. Ay, kabit na po natin yung tappet cover. Tapos mga kaidol, ang next po natin dito, ikakabit na po natin dito sa chassis mga kaidol. Punasan lang po natin. Yan, punas-punasan lang po natin mga kaidol. Kung makikita nyo naman po, napakalinis po ng makina. So ikakabit lang po natin to dito mga kaidol. At ito na nga po mga kaidol, binuo ko na po at hindi ko na po naipakita kasi para hindi na po humaba yung video. So try po natin paandarin mga kaidol kung tumahimik na ba. So yan mga kaidol, kung mapapakinggan nyo naman, tumahimik na yung makina. I-try po natin bombahin mga kaidol.
All goods na po ito mga ka-idol, wala na po yung nahinghing at saka yung nalagutok po mga ka-idol. Yan, tsaka po yung malakas po na kalansing mga ka-idol, wala na rin po. So okay na po tong Wave one two five na to mga ka-idol. So hanggang dito na lang po mga ka-idol. Kung may natutunan naman po kayo sa akin shinare na video mga ka-idol, kung bago pa lang po kayo sa akin YouTube channel, please like and subscribe at huwag nyo na rin po kalimutan i-hit na notification bell para lagi kayong update sa mga video ko i-upload. So yun lang po mga ka-idol, maraming maraming salamat po sa mga nanonood ng video ko, sa inyong lahat, sa mga followers, subscriber po mga ka-idol. Maraming maraming po salamat sa inyong lahat mga ka-idol. Ayun lang, God bless po sa inyong lahat.